Yung ganitong lutong bangus ang nagpapasarap ng kain. Tara, samahan niyo ako magluto. three kilos of bangus. Hindi na natin ito tatanggalan pa ng kaliskis. Naglagay lang tayo ng asin at paminta at i-marinate for about fifteen minutes. three medium-sized onion, one and one half heads garlic, ating slice. Pagkatapos, magpapainit na tayo ng one and one half cups of coconut oil. I-add na natin ang bawang. Gisahin na ng konti at i-add ang sibuyas. Nag-add tayo ng pamintang durog para mag-infuse ang flavor ng mga spices na ilagay natin. Ito ang sekreto at nagpapasarap ng ulam natin, one kilogram of Italian-style spaghetti sauce. Nag-add tayo ng brown sugar at saka rock salt. For complete ingredients, check nyo lang description box below. Paghaluin lang natin at i-add na natin ang ating na-marinate na bangus. Of course, nilinis natin to, tinanggalan natin yung bituka at saka yung hasang. Mag-add ng five pieces of bay leaves at katamtamang dami ng tubig. At lutuin sa pressure cooker for one minute over high flame at kapag nag-whistle na, lutuin for about one hour and twenty minutes kung kahoy niyong gamitin, low flame lang po. And kapag gas naman niyong gamitin, mga one hour, okay na. Huwag niyong i-attempt na buksan ang pressure cooker kapag nag-whistle pa ito. I-release niyo yung pressure nito before niyo buksan. Otherwise, madisgrasya tayo at mapapaso tayo. Ito na, ready to serve ng ating napakasarap na bangus ala Spanish style sardines. O diba, napakasarap tingnan, kaya i-ready nyo na ang mainit na kanin. Dahil mapapalaban ka sa kain dito kapag ito ang ating uulamin. Walang sayang dahil pati buto makakain. Samahan pa natin ito ng